Magandang umaga mga ka-farmers. For today's vlog ay mag-harvest tayo ng talong. Ito pala yung napitas kong isa. Bago ito, harvestin na din natin ito. Yan. Doon tayo sa marami. Puntahan natin yon. Dito tayo mga ka-farmers. Dito tayo sa marami-raming harvestin. Ito. Pahirapan pa. Ang dami na naming na-harvest dito sa mga tanim namin talong mga ka-farmers. Hindi ko na tanda kung nakailang beses na kaming nakapag-harvest dito. Harvest time. Yan lang yan. Basta ang ginagawa lang namin dyan, twice a week, nag-a-apply kami ng fertilizers dyan para makapag-produce ng maraming bunga yung ano, puno ng talong. Kasi pag hindi natin na-supplyan ng ano yan, fertilizers, kukunti, pakonti ng pakonti yung ibubunga niyan at yung quality ng bunga niyan hindi na maganda, maliit, ganon, and baka deform pa yung iba. Kaya mas mainam na ano yan, twice a week na supplyan ng fertilizer. Kasi habang namumunga yan ng namumunga, mas maraming nutrients yung kailangan niya na ma-absorb. Mas maganda. At syempre mga ka-farmers, kailangan din natin mag-spray dyan. Kasi pag hindi naman tayo nag-spray, yung mga bunga niyan masasayang lang, masusundot lang yun ng ano, ng mga fruit fly. At hindi lang iyon yung mga insektong maninira ng mga halaman natin talong mga ka-farmers. Kasi may ano din yan eh, yung mga white flies. Ang ginagawa naman nun sa halaman, sa dahon, pinakukulot niya yung mga dahon, which is hindi maganda sa talong. Hindi siya makakapag-produce ng maraming bunga pagka maraming white flies dyan. Kaya mas mainam na mag-spray tayo regularly. Putik na naman dito sa area namin mga ka-farmers. Kasi ang lakas ng ulan nung nakaraang araw. Kaya putik na putik. Then tong hinaharvest kong talong mga ka-farmers, may buyer na kami niyan. Actually ten kilos yung binibili nun. Kaya mas maganda. May kita na agad tayo dito sa eggplant ngayong araw. Siya nga pala mga ka-farmers, don't forget to like, share, and subscribe. Siyempre mag-comment na rin kayo kung may mga tips kayo na gustong ibigay dito sa ano, eggplant farming namin.
Bale mga farmers, magpa five na, five months na to ngayong July, itong mga tanim namin talong. At maganda naman yung resulta ng ano, paghihirap namin dito. Sana naman ay mag-produce pa ito ng maraming bunga hanggang sa tumagal or tumanda tong puno ng talong para makabawi tayo sa gastos at pagod. Sa isang puno lang ng talong mga ka-farmers ay pwede tayong makaharvest ng mga isang kilo dyan or higit pa. Basta hitik na hitik yan sa bunga. Napakadali lang i-harvest niya, no? Hihigit-higitin mo lang yan. Hindi naman mabubunot yung puno niyan dahil matibay yung pagkakatanim niyan. At natabunan namin ng maigi yung mga puno niyang talong. Calixto F one nga pala yan, yung variety niyan. Kung tutuusin, hindi pa yun yung sagad na haba ng talong kasi ha-, mas hahaba pa yan eh pag mga tumagal pa ng mga ilang araw. Ah, kaya lang hinarvest na namin, hinarvest na namin kasi may nabili nga. Ayan, medyo nakakadami na tayo. Magaganda din yung harvest natin. Pipiliin lang muna natin yung mga ano, pwede na, tsaka yung medyo quality. At pwede rin tayo dyan makaharvest ng, ah, every other day pwede tayo makaharvest dyan. Basta maraming mamunga yung mga tanim natin talong. And suportado syempre sa pataba. Ayun yung mga sinasabi kong white flies kanina mga ka-farmers. Ayun, yung mga naglipada na yon. Kaya after natin mag-harvest ay kailangan naman mag-spray ng insecticide para mapaalis natin yung mga nakadapo sa dahon niyan. Kung tawagin namin, namin yan ay aphids. Pwede din namang all year round itanim yung mga ano, talong. Kung sa tag-araw ka magtatanim niyan, dapat may patubig ka. Masusuplayan mo ng tubig yan, patubig. Kasi pagka kinulang naman sa patubig yung talong sa tag-init, hindi makakapamunga ng maganda yan. At yung mga dahon niyan, maninilaw, mabilis manilaw yan. Manlalaglag din, lang din yon. Hindi lalago yan pagka hindi nasuplayan ng tubig sa pagtag-araw. Pag tag-ulan naman, wala nang problema mga ka-farmers. Mag-aano ka na lang nun. Mag-a-apply ka na lang ng fertilizers every other day.
<clears throat> Pero dapat i-make sure natin yung pagtataniman natin naka-flat. Kasi hindi naman gusto ng talong na nabababad yung puno nila sa tubig. Madamo pa mga ka-farmers, hindi pa namin natatapusan yan gamasan. Yung isang side pa lang. Pero lilinisan din natin yan. Enjoy the video mga ka-farmers. Panoodin nyo hanggang dulo. Yung hanggang sa matapos natin itong pag-harvest. Pwede pa to. Ito.
Pwede na rin yan. Ito pala, pwede to.
Ayun yung kanal mga ka-farmers. Ah. Nag-iipon na ng tubig. Lagyan na, ilagay na natin ito, to doon sa lagayan. Putik masyado. So yun na lang muna siguro mga ka-farmers. Hanggang dito na lang muna tayo. Yung mga na-harvest natin, madadagdagan pa yan mamaya.